Hi guys! Welcome back to my channel! Ito nga parang si JM na daw ang nahuhulog sa patibong ni Jas kasi nga nasa loob na ng bahay si Binsoy at si JM. Nag-i-enjoy, naaawa sila sa ibang housemate na mas pinili daw ni JM at ni Binsoy na doon manirahan sa loob ng bahay ni Kuya Aba. Si Jas na ang tagabunot ng bigote ni JM. Ayan, talagang si Jas na talaga ang tumatayong tagabunot, wala ng BFF. Siyempre sa labas si Fyang at wala doon silang mga gamit na ganun, di ba? Kaya yan, talagang pamper na pamper ni Jas itong si JM sa loob ng bahay ni Kuya. So one week lang dyan si Ate Jas. At yan, malalaman natin kung sino nga ba talagang ilalayag ng management ng ABS-CBN paglabas ng mga housemates. So sa mga fandoms dyan, chill-chill lang muna. Malalaman nyo din yan sa takdang panahon. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe to channel para ma-update kayo sa mga bago.